Thank you so much sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hello! So ito muna mga palangga, isingit natin yung pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Ngayon, nangyari ang mga palangga, talagang nagkakatotoo yung mga komento ng mga tao simula't pinalabas nga yung trailer. So, baka daw hindi nga maipalabas dahil nasa pamangkin yung MRTCB, yung anak ni Tito Sen, tapos, ayun, alam nyo naman. Ngayon, ang daming nasasabi na baka daw kasuhan talaga. Ngayon, kinasuhan na talaga siya mga palangga, 19 counts. Si yung director na si Darryl Yap ni Bossing. Pumunta na sila. Ayan, kinasuhan na siya. Kasi nga, siyempre, yung ano ni Bossing, pagkatao ni Bossing, siniraan siya. Tapos yung trailer pa, nandoon talaga yung pangalan niya. So, ayan na po. At saka madaming mga komento. Baka nga daw kasi yung kanyang anak ni Bossing ay nasa ano, politika, mag ano ulit, tatakbo ulit, baka yun na nga, para siraan si Bossing, tapos ganun din si Tito Sen as a senator, baka yun na nga, siniraan, ang dami ng mga ganun, ganun. So, paano yan, mga palangga? Eh, lumalaban din ito, nagpaparinig din itong director, matapang din siya. Eh, matapang nga talaga dahil sinali niya yung si Bossing. Eh, sabing anong iba, naku, mayaman yan si Bossing, kaya niyang anuhin dahil ang daming pera, sabing ganun. Ang dami nga ang mga haka-haka, di ba? Sabi nga, hindi, ang yaman talaga yan simulat noon pa. So, ito na nga mga palangga, sa isip-isip ko naman, para lang talaga yan, o kung halimbawa, ano, hindi yan sa politika o gusto lang talaga ni yung Mr. Darryl Yap magiging blockbuster yung pelikula niya. Hindi rin natin alam, di ba? Kasi hindi pa nga pinalabas yung pelikula na yan. Malapit na. So, baka ganun lang yan si Bossing. Tapos, yung ano pala, ending pala, walang kasalanan si Bossing. Di ba sila lang din? Parang pang ano lang yan ng tao na para panoorin yung pelikula. Nasa atin po kung panoorin natin yung pelikula na yan. Tsaka, para sa akin mga palangga, sinong, ang tagal na kasi nun, 40 years na ata nangyari yun. Tapos ngayon na naman hilalungkat. Ang sabi nga, humingi naman siya ng ano, pangalan nito, yung bang may permiso siya sa pamilya ni Pepsi. So, lahat naman din may mga kasamahan din si Pepsi na wala daw talagang kasalanan si Bossing. Yun ang pinagdidiinan nila. Tapos, eh, yun na nga, para daw baka daw sa pelikula, sa ano, politika. Basta, alam nyo, hindi pa kasi yan pinalabas. Pinapainit pa lang dahil trailer pa lang yun. So, hindi nga natin alam kalagitnaan at saka yung end. Sasabihin ng director, hindi pala katotohanan na kasali sila Bossing doon at saka TVJ. Oh, yung isa, yung, ay, di pa, TVJ, VJ, sorry. <laughs> Wala naman tayong alam din. Siyempre, sinishare ko lang din yan sa inyo dahil alam ko, mayroon talagang mga nakakaalam noon yung ano na yun, yung pangyayaring no, yung pangyayari na yun. So, masyado pala yung popular. Tapos pala mga palangga, nagpakamatay siya, tapos yung manager nagpakamatay din. Ano yun? Oh, sa depression daw, or yung iba-iba naman ang mga ano, di ba? Yung pangalan nito, komento. At saka hindi, magkakaiba talaga yung mga isipan natin, yung mga POV natin. At ito lang naman sa akin na tanging Diyos lang nakakaalam. Una talaga, nakakaalam talaga nun, Diyos, kasi siya naman nakakita sa lahat. Pangalawa, yung si ano, Pepsi Paloma. Tapos siguro sabi close daw yung kanyang, masyadong close daw yung manager, edi pangatlo yung manager. Pero yung palang manager na yun ang hinahawakan niya yung mga sexy stars, diba? Sabi. So, yun na nga, baka sabihin na ng mga audience natin, kayo mga palangga, baka sabihin makikisawsaw tayo. Hindi, sinishare ko lang din yan sa inyo. Kasi nga, syempre, ang yung idolo natin, eh, yung kanyang andoon si Maine, nag-work kay Bossing. So, syempre, ano naman yan, magkakaisang ano lang, at saka, yan na nga, syempre, Bossing yan, sikat yan, isa sa, eh, ano natin, isisingit din natin kasi marami rin naman, oo, na ano noon, nakakaalam kasi daming seniors na nanonood sa atin. So, yun lang po ang sinishare ko sa inyo. So, tanging Diyos lang talaga ang nakakaalam doon. Hindi nga rin natin alam na ang twist doon, wala talagang kasalanan si Bossing. Di po ba mga palangga? So, ito na nga mga palangga ang isi-share ko sa inyo na yan na nga ang Ano nito, may mga pictures na naman na lumalabas na nandito naman daw si Maine, magkasama naman daw sila ni Kong. Ewan ko, totohanan ba yan? Pero ako, hindi na ako naniniwala yan. So, isi-share ko lang sa inyo, panay ko talaga yan papaalala. Huwag na nating anuhan yan, paniwalaan. Naku, <laughs> bulok yun. Wala namang na pinatunayan na nagkakasama sila, hindi kagaya kay Alden na may nagtutweets doon na mayroon isang ano na ano pangalan nito na siya ang gumagawa, kasali siya sa ginagawang building nila ni Maine at saka ni Alden. Sabi na noon sa Twitter, ayan, mayroon pala kaming proyekto year 2018, 19 yun, diba? Before mag-pandemic, sabing gano'n nung lalaki nagpo-post sa Twitter. Yan, mayroon kaming gagawin na ano, kasama ako sa ano daw, proyekto na yun, na building na ano daw, pangalan nito, ang may-ari si Maine at saka si Alden. Yun yun, mayroong lalaki nun na nagpo-post. Tapos, ayan din, yung si ano, di ba, yung isang artista na ang mami niya, yung bahay ng mami niya, yun na nga rin yung place na yun, yun doon nagpapatayo si Menggay ng bahay. So, parang, oh, di ba? Capitol Hills daw yun. Kasi yun ang nabanggit niya eh, na at saka Capitol Hills eh dito sa nga sa Quezon City. Ayun, magkapit bahay daw yung nanay niya. O sino nga yung artista niya, alam din naman niyo. So, alam niyo, yun na nga ang ano na building na yun, yung bahay ni Menggay na pinagawa. Pero sa kanila naman yun ni Alden dahil sabi nga hindi na nga daw umuwi yan si Alden sa bahay nila sa Laguna. Eh, siyempre may sarili na nga siyang family, diba? Panghawakan din natin yung kapatid niya. O, ulitin na naman natin, nandun sa US noong ano, nung pandemic, na grabe ang COVID, diba, nurse yun. Eh sabi, ingatan mo yung sarili mong pamilya. Ang sabi niya, yung pamilya mo daw, sarili mo. Oh, hindi naman sinabi niya yung ating pamilya. Eh kung single pa siya, ingatan mo, Richard or anong tisoy, yung pamilya natin. Eh hindi eh, yung pamilya mo ang sinabi. So mayroon na nga siyang sariling pamilya, di ba? Tsaka yung kasal ni ano, o ito, yung kasal ni Colleen ba? Di ba may video, inulit-ulit pa hanggang ngayon ng mga AlDub Nation, mapapanood natin sa Twitter na, o ayan, ikaw na lang bunso ang susunod na ikakasal. Eh sino ba ang bunso? Di ba yung lalaki?
Yung lalaki nilang bunso, eh bakit naman? Eh pang ilan ba si Menggay? Di ba pangatlo? Eh bakit maglaktaw doon sa bunso? Oh. Diba yung panganay nila, tapos may isa pang panganay, sunod lalaki, tapos si, ano, pang-apat si Menggay, tapos, di ba lima sila? Tama po ba? Panganay, may isang, dalawang anak, tapos may anak na rin ata yung lalaki. Na may isa pa, tapos si Colleen, si Menggay, tapos yung bunso nila. Oh, di ba bakit doon binabanggit sa video na <laughs> yung bunso na lang ang susunod? Bakit ano, laktaw? Di ba? Eh, meaning to say, yung four, kasal na. May mga asawa na. Isa na lang. Ano ba nga yun? Talaga naman. Eh, wala yung time na yun. Wala pa yung labasan na kasal na peking kasal nila ni Kong. Wala pa yun. Nauna na yun. Ikinasal si Colleen. Tapos nasabi na noon, before na sumabog yung balita na ikinasal si Menggay kay Kong. O, di ba? Di ba ba yan halata? Hindi ba ba yan? Bulgar na nga yun eh. Kaya tayo yung mga totoong Alden Mission hindi talaga bibitaw. Paninghawakan natin na yung ating idolo, ano talaga, na, may pamilya na talaga. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!